Sa nakalipas pong magdamag, naramdaman ang paghagupit ng Bagyong Santi sa malaking bahagi ng Luzon, partikular sa Region three.
Gumagalaw na palabas ng bansa ang bagyo pero nakatutok pa rin ang buong pwersa ng G M A News and Public Affairs para sa latest update sa lagay ng panahon.
Sa Aurora po naglandfall kagabi ang bagyo at nakatutok doon ngayon si Dante Perello.
Binabantayan naman ni Victoria Tulad ang Zambales habang ang sitwasyon sa Bulacan tinututukan naman ni Von Aquino.
Samantala, mga kapuso, unahin po natin yung probinsya ng Aurora kung saan nga po ay nasira ang ilang kalsada at lubog sa baha ang maraming lugar.
Nakatutok live si Dante Perello. Dante.
Yes, Jiggy Pia, dito nga sa Aurora naglandfall kagabi ang Bagyong Santi at tulad ng inaasahan, matinding pinsala ang iniwan nito sa probinsya.
Pagkagat ng dilim kahapon, malakas na ulan at hangin ang humagupit sa Dinalungan, Aurora. Bago pa man maglandfall ang bagyo, ilang poste ng ilaw at sanga ng mga puno ang natumba. Lumaylay rin ang ilang kable ng poste kaya apektado ang supply ng kuryente. Kinaumagahan, tumambad ang mas malaking pinsala. Ang ilang spillway nagmistulang ilog sa dami ng dumaang tubig. Nasira rin ang ilang kalsada.
Ito yung bahagi ng uh, kalsada dito sa Barangay Simbahan sa Dinalungan, Aurora na hindi madaanan ngayon ng mga sasakyan dahil kung titingnan nyo hanggang baywang ang uh, taas ng tubig at napakalakas ng agos.
Maging ang aming crew na stranded.
Kanina po may sumubok na dumaan na estrada, nabalandra lang siya ron, hindi siya makaahon dahil uh, malalim hanggang bewang ang tubig. Kaya po walang, walang makakadaan.
Pero sa gitna ng hirap, lumitaw ang pagbabayanihan ng mga Pinoy. Tinuhog nila sa kawayan at pinasa ng mga motorsiklo para maitawid sa baha. Mayroon ding isinakay sa mga balsang gawa sa puno ng saging.
Tapos apat na taong bubuhat.
Saan ho dadalhin to?
Dadala doon sa kabilang ibayo, kalsada.
Hmm, kaya hindi na ho makakatawid dito.
Ah, hindi na makakatawid dito ngayon hanggat hindi ho bumababa ang tubig.
Pia, posible pa rin uh, damadaanan ang bahagi ng nasirang kalsada basta't humupa na ang baha at ang uh, malakas na agos. Yung supply naman ng kuryente rito sa Dinalungan, Aurora ay hindi pa rin tuluyang naibabalik lahat. Balik sa iyo, Jiggy.